Oo.
Ito, boss, linayo kong konti.
Ah, pwede naman. Isipin mo kung mano-mano hukay niyan. <laughs> Tapos ka. Makakaakyat pala yun. Yan ay isang magandang buhay mga Kafarmer. Update tayo sa hinuhukay. Nandito na po pala sila. Last day. Siguradong last day na po ito. At ano ba tawag dito? Pagkabalik na po siguro namin galing ano, kung ibababa ito. Bakit? Kontakin ko na lang si Edmond. Ano? Final touch na tayo. Ayos na. Wala nang lupang makukuha. Wala na.
Hindi na kaya, boss eh.
Oo, okay lang.
Ito, yun nga, boss.
Buhangin eh, no?
Kumuha lang na nga ako dito, oh. Yung doon.
Pero okay na yan. At least eh.
Hindi lumapad yung ano, boss, daan.
Oo.
Gumanda sa ano, gilid.
Nung hindi, ano yun eh, malalim.
Oh, tama yun kasi na ano na eh, maganda na tapalan talaga.
Oo.
Okay na yan. Tapos dito tayo maghuhukay ng ano.
Kung ano, boss, kung alam ko lang yan dyan, butas na yan.
Ha? Oo nga eh. Eh wala yung nag-ano kami.
Oo nga.
Nag-tour kami ng La Union tsaka Zambales. Dito na siguro. Sa iyo ko din namang ilapit masyado. Dito na. Ito. Itong area na to, tol. Yan. Ito. Dito ka.
Dito, boss.
Ito.
Hanggang dito, boss. Ito, boss, kunin natin yung buhangin nito.
Yung lupa. Oo. Ayan. Ito.
Kukulangin ng konti yun, oh.
Sige.
Yan yung ko muna.
Dito na. Basta banda dyan. Kasi dito gagawin yung ano eh. Yung bahay. Sa likod niya, di ba? Poso Negro. Ah, hindi na mahirap.
Lakihan na natin, oh, boss.
Oo.
Kaya nung bako, no, lalim.
Oo. Pwede. Mas maganda. Saan ba ilalagay yung lupa?
Ayusin ko muna yung boss, tapos final ko ng ano. Kasi para hindi tayo balik-balik.
Sige. Oo.
Yung iba kasi linagay ko muna dito, boss, eh. Dadaan nga yung bako. Hindi pa sinarado, baka. Yun nga, boss, yung pinaano mo sa akin, yung gilid niya, ukay ko lang konti kasi medyo malambot na rin. Kasi kapag inukay ko na malalim, boss, maano lang.
Ano naman yan? I-interlock naman yan eh. Kaya walang problema.
Oo, pero nakaukay paikot yan, boss.
Parang kukulong naman siya. Ayun. Ayun naman pala eh.
Pero yung ano dito, boss, yung dito din.
Ito ah.
Kaya hindi ko muna inano, boss, eh, inayos dito eh.
Puti na.
Ayusin ko, loader niyan. Balik ko dito.
Ah, oo. Sige.
Tapos, boss, to, nakaukay din to, oh. Patuwid. Ito, boss, linayo kong konti.
Oo. Ah, pwede naman.
Problema niya, nilayo mo. Paano kaya ang lupa niyan?
Ito boss, ano lang, buhangin na.
Pag linayo na andyan, ang laki pa ng lupang kailangan. Patay.
Hindi, ikaw boss, pwede naman ayusin.
Kung ilalapit mo ng konti, pwede.
Oo.
Sabagay, magagamit yung banda dito kasi kailangan niya ng parang plancha para hindi gumanon eh.
Oo, boss.
Yung ano ba?
Ito boss, yung hukay mo dito, gawin mo na lang ano. Parang may, yung bawag mo dito, yung parang pa ano niya, para hindi,
Hindi gaganon ano.
oo.
Dati, ang ginawa namin doon, meron kaming ano, kontra.
Oo, yun doon, poste.
Kaya lang doon siguro lang, oo. Dito, isa din dito siguro na parang pinaka kontra niya. Na ano. Tapos may, pero ito, parang medyo mala sa bagay kasi ano, andito ano. Paano kaya? Kung kailangan talaga din magtambak.
Eh di boss, pwede rin tambakan pa natin.
Alin? Para
Ito boss, iloloader ko, ilapit ko doon. Itaas ko.
saan ka kukuha ng lupa? Ah, ito ne.
Eh di boss, imumove ko.
Ay, iusog mo lang ano.
Oo, pwede rin.
Oo, pwede. Hindi, kung ano na lang kaya, pagka na,
Tapos na. Doon tayo pa-final na ano, kung pwede.
oo. Pag naasinta na, tutulak na.
Oo, pag nakasinta na. Ngayon boss, oo.
Tawagin ko na lang si Edmond, no? I-ano na lang ng loader. O, pwede naman, oo.
Kasi maayos pa yung boss.
Ayos, ayos. Okay, sa bibili ng tambak.
Kesa sa tao, mag ano pa.
Oo. Oo. Di, asinta na muna kami.
Oo, asinta muna.
Tapos sa...
Para, kasi boss, kapag linapit ko, hindi makakasinta maayos yung mga tao mo dyan.
Oo, tama, tama. Di, oo. Pinaka the best na.
Para maluwag. Oo.
Asinta, tapos sa...
Oo, huli na yung final natin, yung finish na ano.
Oo, iuusog na lang ito. Oo. Tama ang diskarte. Nandyan lang naman si Edmond eh. May tumawag ba sa kanya? May nagtatanong na eh. Papagawa din ata.
Ah, yung bako lang boss.
Ah.
Loader, hindi naman ano.
So ito, uusog na nga lang. Tama.
Tutulak ng konti yan.
Kumuha lang ako ng konti ng sa gilid niyan, boss. Linagay ko doon para maganda makita.
Oh, maganda nga yung pagkagawa dito. At least hindi na masyadong malapit.
Ay, kesa naman sa dati, boss. Ano, malalim eh.
Ayos na yan.
Kaya
Tama.
Ay, nakita pa yun.
Saka na natin iusog pag na...
Oo, boss.
Tawagin ko na lang si Edmond uli. Tsaka kailangan din siguro ng loader na pang pantay-pantay pa, di ba? Kung anong...
Oo, boss. Maayos ko pa.
Oo.
Tama. So ngayon, ang titirahin mo, paano ba?
Sarado ko na to, boss.
Pwede mo, pwede.
O kasi pag halimbawa kumukuha silang gamit, may daan sila.
O, wag na muna, no? O, wag, oo, wag na.
Huli ko muna. Kasi magtatrabaho pa naman eh.
Oo, wag na, oo.
Makakapasok pa yung...
Lagyan mo na lang ng daanan siguro dito para medyo mas maluwag dyan.
Oo, sige boss.
Tapos, tirahin mo na muna yon.
Paendra mo na yan, koy. Paendra na yan.
Tama, tama. Kasi aasintahan na naman namin agad yan.
Oo, boss.
Para ano, kasi baka pag umulan ng umulan.
Saka itong ano boss, aayusin ko pa yun eh.
Oo, yun na yung pang final na, no?
Maganda nung naka ano na yan, boss. Asinta.
Kasi okay lang ito, sobrang laki na itong anong ito, pero
Maayos ko pa yun. Hindi boss, pag nagawa na yung ano boss, doon mo ibabalik yung buhangin.
aasintahan yan eh. Oo, tama.
Kasi para yung nagtatrabaho, maluwag sila. Hindi nahihirapan.
Tama. Naano ko nga kay Papayam, sabi ko, saan tayo makakakuha ng marami-raming tao para mabilis ka ako na ano, mabilis na kasi itong hinahabol ko, retaining wall, pag pumasok ng ulan ng ulan, wala na, oo.
O boss, pag pasok ng ulan yan, last na, paghapon, umuulan.
Tubig, oo. Tsaka hinahabol ko na makapaglagay na rin ako ng isda.
<laughs> Ah, oo.
Para ano din rin, di ba? Yun lang naman ito, tapos yung retaining wall, di at least safety na.
Oo.
Battery ang problema.
Hindi boss, ano lang.
Ha?
Heater mo muna, bro.
So, ayan mga ka-farmer, kasi mahirap talaga. So tama yung diskarte namin na i-retaining wall na lang muna, tapos i-loader na lang, tutulak na lang po yung lupa, mas mabilis naman yon. Kaya lang, kailangan gandahan niyo po yung pagkakagawa ng retaining wall. Siyempre, papayam na ang bahala niyan. Junjun, ayan, so problema, wala si Junjun, nasa ibang kumpanya ngayon. <laughs> Hindi ko po alam kung hanggang kailan yung trabaho nila doon kasi alam ko hindi din naman po matatapos muna yon at inuunti-unti din nila. So ayan, balikan natin. So ito pa pala, ayan, yung kanal na yan. Kailangan din maasintahan yan. Yan, silipin natin to. Itong ginagawa ni nila. Ayan. Poso Negro na mga farmer. At ayun. Tapos na yung ating pahukay. Pero yun nga, sabi ko kay Edmond, mag-aano pa kami, may final touch pa dyan, kaya lang retaining wall muna. In-explain ko naman na sa kanya, okay naman daw. So ayan, eto.
Ayun. Oh, isipin mo kung mano. Isipin mo kung mano-mano hukay niyan. Tapos ka. Ayan oh.
Trabaho ng isang linggo ng ano, tao.
Oo.
Tigas.
Oh, naabot na yung ano eh. Naabot na yung ayan. Saan nilalagay? Ah, dito. Ayun. So, ayan po oh. Dito ilalagay yung nakakuhang lupa. Ayan, dito. At least, tapos na. Medyo may gastos talaga. Pero pag kinumpute nyo po mga ka-farmer, kung sabi ko nga, bebe, kung tatambakan natin yan, isipin nyo na lang, yung pagtambak, dump lang ng dump, wala silang pakialam. Ikaw pa rin ang mag-aayos niyan, magla-landscape, mag-aayos. Ito, sabi ko sila, meron na sila, kumbaga sila na gumawa. Kumbaga parang ano na rin, nakatipid pa rin talaga. Malaking bagay po. Na-develop, ika nga. Oh. So, hanggang retaining wall muna, then ayan, tingnan natin kung anong susunod na kabanata. Abangan nyo. <laughs> Buhangin na yun ah. Galing din ng ano, oh. So wala na tayo masyadong ano sa paghuhukay problema dahil naka-ready na po ang lahat.
Ang mangyayari niyan, pag nalagay na yung retaining wall, babalik yung loader. Pagbalik po ng loader, ipupush niya na yung lupa para parang mas maluluwag pa ng kaunti ito. 'Di ba? Eh parang mauusog pa rin po mga ka-farmer, yun ang mangyayari. Na lang natin. Ayan oh. Ito kasi yung magiging ano niyan eh. Ayan oh. So ipupush niya naman. Mabilis na lang naman yun. Pa isang araw lang abutin yan. Wala na, wala talagang ibang choice eh. Kasi hindi mo naman po pwedeng idikit masyado. 'Di ba? Yung erosion naman ng kalaban. So tama lang, sumakto pa din oh. <laughs> Nakita niyo yung alatiris. <laughs> Sakto talaga sa alatiris eh. Ayan. So dito magkakaroon ng tulay. Maliit lang pala yung tulay ah. Ayan lang po yung magiging tulay oh. Laki-laki din tong ano, marami din tong hollow blocks. Ayan. Ayan ay sinasabi ko. Ulap everywhere mga farmer. Ayan. Cumulus and nimbus. Oh, alam niyo naman siguro yan, oh, 'di ba? Ayun oh. Ayun yung mga nimbus clouds. Cumulus. Nakakalat na. Ready to attack. Dagdag lupa pa rin. Laki-lakihan na natin itong Poso Negro na to. Ganon din naman. Ayan. Ayan, nanghingi siya ng kalapate.
So at least another step, tapos na mga ka-farmer. <laughs> Ubos ang budget. <laughs> Sabi ko kay Bebe, okay lang yan Bebe. At least another step, di ba? So, ganun talaga. Antay-antay na naman tayo. Ayan, balikan natin mamaya. Hindi pa na ano yung anong alatiris na yun. Ayun na lang ang ano dyan ha. Medyo lumiwanag po yung banda doon ano, kasi nawala yung mga puno. O isip tayo kung anong pwedeng ilagay dyan na magiging shade pagka naglalakad ka papunta doon. Grabe po ang init eh. Ano kaya ang maganda? Matibay sa init sana. Luwag oh. Problema nito pag nag-ulan, putik. Tutubuan po ito ng mga damo. So dapat mayat maya nagko-control tayo ng pamatay damo. Or magtatanim muna tayo. Pwede rin naman. Kasi ang target natin, maano lang muna to. Palagay ng tubig. Yun ang pinaka-exciting na part mga ka-farmer. Kaya gusto ko na rin maanohan to, malagyan na ng wall. Kasi yung tubig po, makapag-alaga na tayo ng isda. Kasi I'm excited with ayungin talaga. Malay natin, di ba? Malay natin. So, isipin nyo, ayungin, babingwitin mo na lang dito, di ba? Maliit na hook lang yun eh. Nakita ko paano nila bingwitin. So, pakakainin ko yun para mabilis lumaki. Di naman malakas kumain yun eh. <laughs> Starter. Oh, makikita natin yan after 3-4 months. 3 months siguro, baka malaki na. Kapag paganyan tayo, nako po, 1,000 ang kilo. Ayan. For sale po yun mga ka-farmer ha. Kasi alam niyo naman, kailangan nating iraos yung kabuhayan, diba? Ginagastosan natin. So, madi-discount naman kung sakali. Basta importante eh, may pangpasweldo tayo sa mga tauhan natin, di ba? So, ayun, thankful naman tayo. Ayan, successful po ngayong araw naman ang ating lechon. So, bukas, Mother's Day. Ayan, sana po eh hindi po kami magsasara. Actually, marami ang na ano ha, may mga pumunta dito. Akala ko magsasara na, di ko mamatitikman kaya pumili na kami. <laughs> Yun naman ang kinaganda. So, <laughs> actually hindi ko po intensyon yun. I'm just joking talaga. Hindi ko po intensyon na magsasara kami, maraming maniniwala. Kasi parang ano lang eh, kung papanoorin niyo po uli yung aking pagkakasabi doon, ang binibiro ko doon si Saysay. Kasi ayaw niya talaga, sabi niya, wag tito, malaking tulong sa akin yan. Wag mo munang isara, wag mong isasara, yun pala. So, kung baka magsara na tayo. Wag naman, malaking tulong po, gaganon. So, ayun naman ako, kaya nagloloko ako.
Ayan, balikan natin. Ito pa yung mga upcoming. Di ko po alam kung alin kami mas makakatipid. Mag-ano ba kami? Asinta o tosang na lang? Bibili na lang po kami ng tosang, dudugtong-dugtongin. Tosang na lang siguro, tapos tatakpan, ano? I think tosang is the best. Tosang na lang. Saan kaya makakabili? Ang tanong. Bossing, may alam ka ba na bibili ng tosang?
Meron pa.
Kasi kaysa mag-asinta kami, tosang na lang lagi.
Oo, meron, meron pa.
Tipid pa eh, di ba?
Tawag po kayo kay boss tapos kung ano, ipapasakay na lang sa truck.
Tosang.
Oo.
Ayun pala.
Tawag ko sa kanya, tapos siya na lang Ah, yung maliit lang.
Yung maliit lang na, oo. Ayun, sukatin na lang namin. Mas maganda ng tosang kasi
Baka mas maganda yung tosang.
tatakpan mo na lang, di ka na magpaparilya, di ba?
Ah, tatakpan mo na lang dito.
Mag ano. Paayos na lang yung elevation, ano, pababa. Yung ano kaya, maglalagay pa ba tayo ng, lalagay ka pa ba ng hukay doon kung sakaling magkakaroon dito ng parang function hall, yung sa drain, ano niya?
Maganda siguro kung para sa inyo po, ano alam mo.
Kasi parang maganda yung, di ba yung mga pinaghugasan, babagsak, tatlong layer, parang Poso Negro din, ano, bago tumapon sa pond, kumbaga na filter na, no?
Oo. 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 Oo, ay siguro.
Kaya pa kaya ni Enzo?
Kaya siguro yung bako.
Lagi, mabilis lang yung hukayin, ano?
Oo. Kaya kami na magsabi sa kanya mamaya tapos pag-uwi namin. Ah, yung tosang. Ay, pasakay na lang sa truck.
Di, message ko na lang siguro siya.
Ah, sige.
Si Edmond. Poso Negro. Ang mangga natin, no? Kunti lang ang binunga. Dati, dami nitong binulaklak. Wala man natuloy. Okay na pala.
Kaya baka may pinapahukay pa kayo doon.
Pinag-iisipan ko nga eh. Hindi na siguro. Baka okay na siguro yan.
Tignan nyo na lang.
Di pa sigurado kasi. Kasi sana po, ang plano ko dito, di ba parang may maliit pang function hall dito. Siyempre, magkakaroon din yan ng drainage, yung ano. So, parang Poso Negro din ang gagawin bago dumiretso sa fish pond. Mga pinaghugasan, di ba? So, alam niyo na. So, Ayan, tapos na. Bilis lang oh. Eh kung tao yan, abutin ng isang linggo yan. Oh. Ganda na. Oh, ayos. Ayun, may bato-bato na. May mga bato na. Ah, sila ay aalis na. Tapos na ang trabaho. Nakakaakyat pala yung sasakyan dito ah. Galing ah. Dito, medyo mataas. Tingnan niyo po yung ano, yung level ng lupa ano. Pag ganun. To, medyo tumaas pa nga dito. Mataas dito. Eto, matitrim sigurado to. Matitrim po yan. Hayaan na lang natin yan. Pero ito, matitrim talaga. Tapos dito tayo magtatanim ng akasya. Tapos, ayan, iuuwi daw nila mga farmer. Nakasakay yung hila-hila nito. Nakasakay yung excavator doon. Tapos ito naman ay sa loader naman, sa trailer. So bit-bit, magkakasabay. Mabagal yun. <laughs> O yun, another ano naman, finished project.
Malaki na rin. Tatlong layer to eh. Okay na tayo. Ay, ay, ay. So ayan mga ka-farmer, ang ating first step sa ating pinapangarap na old house, at the same time ay business na rin. Ayan. Ganda kasi pagka ano na, ano natin, may isipan pa kung anong pwedeng gawin. Kasi ang laki pa oh. Laki pa po ng space. Kung dito yung parang maliit na function hall, tapos nandun yung bahay, di ba? Laki pa po ng area na pwede nating i-develop. Pwedeng maraming halaman, pwedeng konti. Pero parang mas maganda yung maraming halaman yata. <laughs> Presko ang tingnan, no? Tingnan na lang natin. Si Bebe naman ang ano eh, magaling sa ganyan. Siya na ang bahala. So ayan, marami pong salamat. So dito pala, ayan, tosang na lang tayo. Bahala na, tosang. Mas mabilis po ang tosang. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.